Una-una po, nakikiramay po ang Wanted sa Radyo, ang Raffy Tulfo in Action, si Senator Raffy po, no, sa pagpanaw ng inyong anak. Meron po bang nag-rescue kaagad sa kanya? Would you know?
Ah, may bystander lang po na tumawag sa akin na nagmalasakit.
Mm. Okay.
Ah, siya po yung nag-inform sa akin na na-aksidente yung anak ko. And then that time,
Paano po nalaman na kay number nyo, cellphone?
according according to the bystander po, emergency contact number po doon sa lisensya ng anak ko, yung number ko.
Or Okay, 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 okay.
So, sinabi din niya na yun nga, may M M D A na doon, pero since walang load, siya yung nagmalasakit na tumawag sa akin.
Oo. Okay. Oo.
So, yun po, sinabi niya kung saan yung area, which is yung in front ng Fort Commonwealth po.
Okay.
Tapos ang tanong ko po agad sa kanya is, kamusta yung anak ko? Conscious ba?
Okay. Oo.
Ayun po. So, sabi niya, ah, puntahan na lang. Tapos, yun, nag-abot naman po kami sa East Avenue ng bata.
Okay. Na naabutan nyo pa na humihinga at ano.
Yes, ano, yes po, opo.
Okay. Sergeant Caguioa, magandang hapon po.
Hi ma'am, magandang hapon po. Good afternoon po.
Yes. Sir, ano po uh, sa initial investigation po ninyo, kasi nangyari lang ito about less than two weeks ago, ano?
seventeen.
Uh, ano po ba ito? Was it self-accident or um, meron po bang nakasagi sa kanya?
Opo, opo, opo. Yung nangyari po kasi ma'am, uh, sa initial investigation po namin, ito po muna ay ano po, physical injury dahil hindi pa po namin nakukontrol po.
Oo.
Dahil hindi naman po namin alam na ganun po ang mangyayari. Ngayon po, after po ma'am ng pangyayari, nakipag-coordinate po ako sa barangay po, sa mga establishment po na pwedeng makuhaan po ng C C T V footages po.
Oo. Oo.
Ngayon po ma'am, doon po sa Ford Commonwealth, uh, kasama ko po sila Ma'am Hime, sila Ma'am Clarissa po, saka po yung husband po niya. Na napanood naman po namin, na view po doon po sa C C T V footages po ng Ford Commonwealth. Si Mackenzie po ay bumangga po doon sa pader po ng M R T.
Pader.
Wala po siyang kasunod. Opo.
Okay.
Opo, wala po siyang kasabay na sasakyan kasi yun pong nauna po sa kanya ay malayo po. Yung pong, nung bumangga po siya doon sa pader, ma'am, wala naman po siyang kasabay.
Oo.
Nung pong kasunod naman po niyang sasakyan ay medyo malayo po.
Okay.
Na-view na rin, na, na-view ko rin po doon po sa C C T V po ng Clean Fuel po, na yun nga po, malayo po yung naunang sasakyan kay Mackenzie, pagitan po nung pagbangga po niya sa pader ng M R T.
Mm-mm. Okay. Yung pagitan. Oo.
Kaya po, yung kasunod doon, malayo din po.
So lahat po ng C C T V natin, intact naman po. So first yun sa Ford, tapos second itong sa Clean Fuel.
Yung, yes po, yes po. Yung sa Ford po kasi, nang, nung napanood na po namin ng parents po ni Mackenzie, napanakita na po, na-view na po namin, pero hindi pa po kami nakakakuha po ng footage kasi for approval po ito ng management po ng Ford Ngayon po, nag-request po ako doon nung pong August eighteen pa po.
M- Oo. Ah, okay. Mm-mm. Okay. Saan nanggaling ang anak ninyo? Ah, bakit ang aga niyang nasa labas?
Based po ma'am sa tracker po, galing siya ng Katipunan.
Okay.
Bali, nagpaalam po yung anak namin na kikitain yung mga F E U friends niya. Bali, sa base sa tracker po is uh, sa iPhone niya, galing siya ng Katipunan, then binaybay na yung Commonwealth.
Oo. Mm-hmm. Yung Commonwealth area.
Yes. Then, nag, nag, na, meron, huminto po siya sa Petron Suaserege kasi nagpagas dahil na-track namin through credit card na doon.
Nagpagasolina. Okay.
So, yeah, that was four thirty-nine A M.
Last stop niya yon bago siya magtuloy-tuloy. Tapos pauwi na siya sa inyo. Kasi kung babaybayin na niya, pauwi na siya sa inyo.
I get, yes po.
Difficult question. Uminom ba ito? Nakainom ba? Barkada ba ito na lakad?
Ah, yes po.
Okay. And do we expect na yes, medyo nakainom? Okay, nakainom. Pero ang gusto natin talaga ma-establish kung self-accident ba ito or kung hindi.
Actually, yes po.
Sergeant Caguioa, wala ba tayong N C A P C C T V footages na makukuha?
M D A, uh, nakakalungkot man po sabihin, pero wala po silang uh, footage po doon. Ang, ang ano po, kasi ninakaw daw yung camera po na para doon. So wala po talaga siyang footage para doon.
Diyos ko. Okay, kasi Commonwealth ito ha, hindi pwedeng wala. So, meron, ninakaw.
So, opo, opo. Yes po, yun po ang banggit po ng ano po.
Anak ng pating na.
Kaya wala po kaming nakuha po na galing po sa M M D A po.
Are there any other indications? Like for example, yung, yung mismong motor, uh, wala bang, kasi kung nasagi ito, may mga paint, whatever. Uh, may indications po ba na yung aksidente, yung damage na nangyari sa motor, meron bang ibang damage that could not have been a self-accident kind of damage?
Actually po, apo, apo, apo.
Meron bang ganyan po?
E nung pong nandoon po ako mismo po, ah, uh, totoo, pinicturean ko pa nga po yan.
Mm-mm. Oo.
Talagang tinignan ko po yung mga anggulo na kung saan maaari po siyang nabangga o maaari pong, o kung may ano pa man po.
Okay.
Ngayon talagang ako po ay nakakasigurado po, personal po talaga, na ako po ay nakita ko po na wala po talagang mga guhit po, wala mga paint na napunta po doon sa motor po.
Oo. Okay.
Ngayon po, ang tama naman po, question po nung mag-asawa, bakit po may paint na pula doon sa ano?
May, meron kasing namataan na palatandaan na parang may pinturang pula na,
Yes.
Apo, apo, apo. Isa pong, apo, yung pintura pong pula na isang buong guhit po, yung pantay, magkakapantay po yung guhit.
oo. Oo. Ano po ang uh, maaaring, ang possible explanation po nito, sir?
<clears throat> Ma'am, dito sa pinaglagyan po kasi ng ano, hindi ko po sigurado po, pero sigurado, ang, ang, sinis, ang sigurado ko po, yun pong motor po, nung pong actual po na nandun ako, wala po talagang guhit po yun na kahit ano po. Kaya malamang po na maaari po itong maku- nakuha doon po sa pagkarga sa ng motor o kaya po paglagay po dito sa opisina. Kasi magkakatabi po yung mga motor po dito. Eh.
Ah, okay.
Na,
So meron tayong makukuha ng mga pictures or photos on the scene of the accident na magpapakita na walang mga bahid o palatandaan ng another, yung pula na paint.
yes po. Opo, meron. Opo, opo, opo.
Okay, next question.
Yes po, meron, meron po ako dito.
Doon po sa pag-backtrack ninyo, kasi sinasabi ninyo na merong medyo malayo yung mga vehicles in front and behind. Mm, colored po ba yung video?
Yes po.
Makikita ba kung may pula na sasakyan?
Meron pong pula na nasasakyan pong nauna, kaya lang ma'am talagang malayo po kasi.
Malayo. Okay.
Opo, doon po yung pong pula na nasasakyan na nauna, nauna po siya, pero tapos may mga apat na sasakyan pong mga kasakyan na, pero malayo na po kasi yung red po na sasakyan po eh.
Okay.
Yung dalawang truck na humarang doon sa anak ko, kung may contact siya doon.
Oo.
Kasi baka may dashcam or something.
Baka nakita nila.
Kasi from afar, kung nakita nila,
Opo, opo, opo.
Oo.
uh, di ba, ba't sila nag-stop?
Yes.
Baka lang may video na makatulong sa amin.
Yes, yes. Oo.
Pero sinasabi ko nga po kay Sir
Wala, wala po silang ginamit po.
Oo.
Caguioa, may contact ka ba neto mga tao na to? Plus, sabi ko, may picture ka ba sa M M D A nung take picture ng mga M M D A?
Yeah. Oo.
Wala siyang picture. Ako pa nagpakita sa kanya ng pictures.
Okay. So, <clears throat>
So, doon sa isang picture, medyo malayo, pero parang napansin ko may dent doon. Yung sinasabi niyang wala.
yung pula. Okay.
Yeah, pagka zoom mo yon, makikita mo may scratch doon sa video na nakuha ko kay M M D A, doon sa station nila.
Okay. Okay. So, siguro at this point, kasi ongoing naman rin ang investigation, I think ang kailangan natin dito, uh, Sergeant Caguioa, would be magka- kumalap tayo at manghingi tayo, manawagan tayo, baka merong
Yes po, investigation. Opo, opo.
Yes po.
nakakita ng
Yan po.
Opo, opo, opo.
aksidente na ito.
Ah, na, opo, actually, nabasa ko na po sa Facebook po yung panawagan po ni ma'am na kung meron nga pong makuha na mga may dashcam o kaya may witness po na maaaring makatulong po, tulong po sa investigation po natin para po ma-clear po natin kung ano pong sa pangyayari.
Oo. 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 Okay. Tinawagan na rin natin ang M M D A nito para ayusin na nila or magdagdag na sila or palitan na yung dashcam, ano. Pero yung pong isa, oo, Sergeant Caguioa, yung tungkol po doon sa hinihiling nila, baka yung mga truck, kung nakuha natin yung uh, plate number ng mga ito, baka pwede natin matrace.
Mas maganda po. Apo, yes po.
I- yan.
Apo.
Para tanungin lang sila kung may nakita ba sila.
Nakipag, apo, nakipag-ugnay, apo, nakipag-ugnay na rin po ako kay doon po sa mga responder po natin ng M N P A, apo.
Okay. Okay. Okay.
Sa mga motorista po na kung sakali lang po na napadaan po kayo doon sa area kung saan po na aksidente yung anak namin at uh, eyewitness or dashcam na makakatulong po sa amin para yung closure po sa isang magulang kung ano talaga yung nangyari.
Yeah.
Malaking bagay po yun sa pamilya namin.
Okay.
Um, Jana at uh, John Patrick, of course, hindi natin maibabalik ang buhay ng anak ninyo, no? Pero magsilbing ano rin ito, lesson for our government agencies na uh, pag-igtingin pa ang uh, ating mga responsibilidad, no? Um, ulitin namin, nakikiramay po ang Wanted sa Radyo.
Thank you po, Attorney. Salamat po sa inyo.